So, ayan guys! Welcome back again sa aking channel, Dzai WeNa Vlog. Kung bago ka pa lang sa channel ko, please subscribe, tap the button bell, select all para like ang updated sa bago kong ipopost. So, for today's video, guys, sasagutin ko yung tanong ni Inday Floor. Sabi niya, Day, ano ba pwedeng itanong sa employer after interview? So, ito, Day, napaka-importante nito, Day, lalong-lalo na sa mga first-timer. Ano ito? Hindi ko alam dati na pwede pala tayo magtanong during interview sa ating amo. So, um, nag, nag-post ulit ako ng group dito sa Hong Kong. So, pwede pala. Kasi as first-timer nga, no idea pa. So, lalong-lalo na sa uh, mga baguhan dyan, pwede pala tayo mag-ask sa employer. Naka-experience, sino naka-experience sa inyo na na-hire, na hindi, na, na-interview o nakausap yung naging magiging amo nyo? Kasi may mga kakilala ako, may ilan na rin subscriber ko na ganun yung setup nila. May dalawa na ata akong nakausap na in-interview lang sila ng broker din. Hire ka na. Hindi nila nakausap yung employer. So, itong, itong way na to, hindi ko naman si, hindi ko naman nila lahat, pero para sa akin, no, mas maganda pa rin yung makakausap mo yung magiging amo mo. Kayo yung mag-uusap. Kasi tulad nung isang kababayan natin dahil dito, naawa ako kasi first timer din siya. Uh, tulad ko, wala din daw siyang kakilala dito sa Hong Kong. So, wala din siyang idea kung ano ang dapat niyang gawin. So, na nagkataon na nakapasok siya dito sa F B group ng mga kunyang dito. So, nag, ano, nag-ask siya kung, <clears throat> excuse me po. Kasi ganito ang naging sitwasyon niya. Uh, hindi niya naka, hina-hire siya na hindi niya nakausap yung amo niya. So, pagdating niya dito, day, uh, ang dami niyang nililinis ang bahay. Dinadala sa siya sa dalawang anak ng amo niya para maglinis. Din minsan, dinadala din siya sa kaibigan. Din minsan, uh, pumupunta sila sa farm, naggagarden siya doon. Then, nagko-construction pa siya sa ganyan. Ganun ang nangyari. So, bakit? Kasi nga, first timer, kayang utuin, ah, hindi pa malakas ang loob ko. Napansin nyo rin ba na first time yung, uh, nung nag-apply kayo, bakit laging sinasabi nila, uh, kahit may kakilala kayo dito sa Hong Kong, ah, uh, huwag niyong sabihin na may kakilala. Sabihin niyo wala kayong kakilala.
Bakit mas gustong-gusto pala ng mga employer yung mga first-timer dahil nga dyan, kaya nilang paikutin pag bago. Kasi pag mga datihan na, kung may kamag-anak dito, so pwede nang lumaban sa kanila. So, ito ang aking is, isa din sa ano, no? Hindi pala maganda yung tulad sa akin, no, yes lang ng yes, yes lang ng yes ako sa mga tanong ni amo ko. Pero, dapat talaga tayo ay magtanong din sa employer natin para mas gusto ko pa rin na makausap natin yung employer natin bago tayo i-hire, no? Para hindi tayo matulad sa isa nating kababayan. So, naka one year and three months nagtitiis talaga siya doon kasi nga iniisip niya, ayaw niya umuwi ng Pinas kasi sobrang hirap nga din sa Pinas. Din, wala din siya kakilala dito, so hindi siya nagkalakas ng loob para umalma. Kumbaga, oh, ma'am, hindi na to pwede ay. Sumusobra na to, kumbaga ganun. Kasi first, first timer nga tayo. So, ang ganito, sa tanong ni Day Floor, uh, kung ano pwede itanong natin sa mga employer. Ah, ito, ang number one is kung own room ba tayo. Ha? May pri- may privacy tayo. About sa pagkain. Kung kayo, kailangan nyo, hindi nyo kaya tulad ko na hindi nyo kayang kumain lang ng isang tinapay lang. Kasi ganyan pa naman ang breakfast nila day madalas, kadalasan dito, na isang, isang tinapay lang sapat na sa breakfast nila. Then may isa din akong subscriber na hindi na nga nagkukontak sa akin. Tinapay lang din yung ano niya talaga. Nanginginig din siya. Parang ako din siya eh. Nanginginig siya. Tinapay lang daw pinapakain sa kanya. Sabi ko, try, day, try mo magsabi na hindi mo kaya. Nagtry daw siya. Ang sagot daw ng amo niya, alam mo, nagbigas lang kami kasi nandito ka. Yung ganun, kaya naisipan ko kayo, yung mga first timer dyan na gusto mag-apply. Ah, huwag kayo matakot. Magtanong kayo. Kasi, ah, ito pa, ilang mga, ano, una, ang room, privacy natin yon. Then, ang pagkain. Then, ang about sa off. Yan, about sa off. Kasi yung ibang amo hindi alam, tulad ng isa, ikakaltas pa yung Sunday. Bakit ganun? Sabi ko, first time ka bang helper? Kinaltas pa nila yung Sunday kasi daw hindi pinasok. Dapat, <clears throat> then, ano pa ba? Yung, uh, kung pwede ka ba gumamit ng washing nila. Kasi may mga amo na hindi ka pinapayagan mag gumamit ng washing nila. Then, paano pag winter? Diyos ko. Merong ganun. May kilala din ako, may subscriber din ako, ganun siya. Hand wash sila. Pati yung damit ng amo niya, hand wash. So, ang hirap.
Ang hirap pag ganun. So, itatanong nyo yan. Una, pagkain, yan number one. Then, room, privacy natin yun. Kasi isa yan. Pag may own room tayo, day, isa yan sa, uh, kumbaga, pag nag-day off tayo, pwede tayo magstay sa room or uh, pag dumating tayo, then diretso na tayo sa room, hindi na natin kailangan doon magtambay sa labas. Then, kailangan natin tumulong sa kanila, kumbaga. May time kasi na pagod tayo, so hindi tayo makakatulong kung gustuhin man natin, pero pagod. So may room tayo, importante yan. Kasi may nag-comment din sa akin, oh, ah, lalaki naman yun, asawa niya nandito sa Hongkong. Ah, sa ano daw siya natutulog? Sa, sa labas? Sa labas siya ng ano, kasi walang space yung bahay ng amo niya. So dapat yan ang itanong nyo talaga kung pwedeng, pwedeng kumain ng kanin sa umaga kung hindi nyo kaya, di ba? Then, um, tulugan, kung may own toilet. Basta kung hindi yung mga gusto nyong itanong, depende naman kasi sa akin kasi. Ang nangyari nun, walang ganyan nga sa akin, kaya hindi ako nakapag-share sa inyo. Na hindi ko din kasi alam dati na pwede pala tayo magtanong. Kasi yung pag-uusap namin ng employer, hindi naman ako tinanong kung may tanong ako. So, pwede pala tayo, Day, magtanong sa kanila. Then, may nag-comment din doon, no, na dapat itanong nyo rin kung ilang tao sila sa loob ng bahay. Ilang, ilang taon yung aalagaan mo. <clears throat> Ganon. Kasi, uh, minsan, di ba, ang nakalagay lang sa kontrata, isang anak, mag-asawa, din pagdating mo, nandun yung lola at lolo. Tapos, kadalasan nga dito, yung matatanda ay masungit. So, dapat itanong nyo rin yon. So, sa mga first-timer, syempre alam natin nahihiya pa tayo. Then, up to you na. Kung halimbawa, ah, yung pag-uusap nyo is okay naman sa'yo, uh, sinabi na din lahat ng employer, may merong ganun eh, depende yun sa pag-uusap nyo. Yung mga gusto mong itanong, nasabi na ng employer mo, dapat okay na yon. <clears throat> Pero yung uh, na-hire ka na hindi mo na inter hindi mo nakausap yung uh, naging, magiging employer mo, dapat para sa akin wag ka pumayag ng ganun. Kasi hindi mo alam yung madadatnan mo, mo talaga. Diba? Bakit kailangan mo malaman para ma- maisip mo, kakayanin ko kaya to? Kasi ipapaliwanag nila sa'yo kung ano ang magiging trabaho mo dito, magiging routine. Yan. So, kung hindi ka i-hire, i-hired ka na hindi na-interview ng employer, paano na lang? Diba? Meron na din akong nakausap sa ganyan. Yung isa din, yung kakilala ko. Subscriber ko din sa Y T. Um, Hindi din siya, hindi din siya na broker interview lang siya. Then, diretso na siya perma, hindi siya na-interview ng employer. So, pagdating niya dito, uh, alagaan niya yung bata ay super, ano pala, super hyper, then hindi siya basta-basta nakokontrol, then hindi niya kinaya, then pinasa sa lola kasi hindi naman kaya mag, magpasahod ng amo niya ng dalawang helper. Ganun ang nangyari. So, uh, tinerminate ng employer yung contract niya. Bali, two months lang siya sa amo niya. Pero, ang maganda doon, kahit papaano is binigyan naman siya ng good release, good reason bakit siya terminate, financial. So, kung gugustuhin niya sana maghanap, makakahanap pa siya. Pero, pinili na niyang umuwi kasi na-trauma na din siya, day. Kasi, nakita ko yung kamay niya, day. Uh, super nangingitim, day, kasi nagha-hand wash siya. Sa, nung dinala siya sa lola, nagha-hand wash siya doon. Hand wash lang as in, din ang tatapang ng mga, ano, ng, ano ba yun? Tapang ng mga detergent. Then dinadala siya sa factory ng face mask. So, bawal yun, day. So, maganda talaga na makausap natin yung employer natin. No? Para alam mo yung pwede mong, ano, kaya ko ba to? Mapagdesisyonan mo. Na, o, oh, ilan, isang bata, o kaya ko pa to, dalawang bata, o, kaya ko pa to. So, dapat malaman mo yun. Dapat makausap talaga yung employer. So, kung, kung nag-a-apply naman kayo sa uh, online, yung mga direct na pag-a-apply through Helper Library or Helper Choice, makakapili naman kayo doon ng job order. So, kukontakin nyo yun. Then, kung nagustuhan din kayo nung employer na yun, mag-uusap kayo. So, may idea ka na kung ano ang madadatnan mong gawain dito sa Hong Kong. Iba kasi pag hindi ka, iba, iba kasi yung ano, yung hindi ka na-interview din ng amo mo, di ba? Ang hirap din manghuhula ka, ano gagawin mo, ano ang magiging work of nature. Tama ba? <laughs> English kasi. So, thanks God guys, nakakapagsalita na ako ngayon. Kanina doon, nagsimba ako, galing ako doon. Yung, di ba natrangkaso ako, nakadalawang balik na ako sa doktor, hindi pa rin ako gumagaling. Tapos, sumabay pa tong pangako dahil hindi ko ma-open ito. So, thanks God, ayun.
Alam ko panagaling na ako ni Lord. So, ang hirap kasi magtrabaho nang may iniinda kang sakit, day. So, ang ginawa ko, galing ako simbahan, day, may nag-advise sa akin na, ayun, gumawa nga ako ng, ano, yung tubig na may lemon para yung ubo sipon ko ay maano. Then, ay, uh, ito na mangipin ko, itong pangako, hindi ko manganga. Ang sakit. So, ang ginawa, may nag-advise din sa akin na kasamahan ko din sa church na magmumog ng asin. So, na, pagkatapos ng simba, nagdali-dali ako dito para umuwi kasi pumipintig talaga siya sa kirot, day. Ang sakit, day. Ito, ito iniinda ko noon. Nagpabunot nga ako sa taas, di ba, yung wisdom tooth ko. Then, dit, dito na sa baba ngayon. Eh, wala naman tong sira dito. Hindi, wala naman siyang butas. Ewan ko bakit napakasakit dito. Hindi ko manganga. So, awa ni Lord nung na, magkatapos ako magmumog ng ano, ng asin, din kalahating isang litro, ay kalahating litro inubos ko na pag-inom ng lemon. So, ayan na ngayon, nakapagsalita na ang lola nyo, nakapag-vlog na. So, for today's video, jay, jay, nagkabulol-bulol na. So, ayan lamang. Hirap pa nga ako lumunok ng laway ko kasi parang may tonsil pa, ganyan. Tapos, ito nga masakit din, parang kumalat ng ganito. Ang daming ano, ang daming lisay. Ano ba ito? Yung mga bilog-bilog na masakit. Ang dami niya, day. Ang sakit. So, hindi tayo titigil. Five days ago na wala ako upload. Wala na tayo kita. Kahit point-point lang. So, guys, please subscribe my channel. Sabi ko nga kay ano yung si Day Lovely na nagkita kami kanina, isang subscriber ko, diba? Malapit lang siya dito. Nagsimba kami. So, mag-vlog sana kami. Kaso wala talaga ako sa mood. Hindi ko mabuka yung bibig ko. So, ngayon umarang-arang na. So, nag-vlog ako. So, ayan lamang for today's video, Day. Sana sa mga first timer, lakasan nyo yung loob nyo na mag-ask, magtanong para hindi kayo mapunta doon sa kababayan natin na ganyan, pinag, pinagpapasapasahan. Bawal kasi yun, Day. Bawal yun. Para alam nyo yung ano nyo, yung madadatnan nyo dito. So, basta yung lahat na gusto mong malaman, pwede maitanong. So, ayan lamang, Day, for today's video. Sana may nakuha kayong idea, tips, aral, or info. Kung may gusto pa kayong itanong, baka pwede natin gawa ng paraan. May <laughs> kasi ako, ang na-share ko sa inyo by my experience pa lang. So, as first timer din, kukunti pa lang din. So, halos nakwento ko na lahat sa inyo yung mga bagay-bagay na nangyayari dito. <laughs> So, salamat guys sa panonood. See you next vlog. Don't forget like and subscribe. Bye-bye!